Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating YouTube channel na Logis Sisiw Academy. So ang topic natin ngayon is all about inbreeding, kung pwede nga bang ilaban ang mga anak ng back to mama at back to papa na breeding. So isa sa mga subscribers natin ang nagtanong sa YouTube, ano? So sasagutin natin yan. But before that, ano, uh, I'm holding this uh, seven years old, two times winner na Bruce Barnett Broodcock. So seven years old na siya, ano. So napakagulang na, and uh, ang ginagamit ko ngayon is yung anak niya. So I have his five years old son na ginagamit ko sa breeding na very potent, napakaganda ng mga palabas, ang dami kong panalo. So ang ginawa ko, nahanap ko tong seven years old broodcock ni Sir Albert Madlambayan. So, and by the way, shout out kay sa Madlambayan Brothers, especially kay Sir Albert Madlambayan na tumutulong sa atin mag-import ng manok at ginaguide tayo sa breeding. So, I'm really thankful to you, Sir Albert, for uh, having, for giving me this bloodline as well as for guiding me sa pagmamanok. So, siya ang mentor natin sa ngayon. So, thank you, Sir Albert. And by the way, ito nga, sabi ko nga sa inyo, two times winner na to, ano? So, this was uh, previously acquired by Bicol Golden Crown from Sir Albert, producer siya. And then yung niretire na ng Bicol Golden Crown, which is kaibigan naman natin, uh, it was given as a gift to me. So this is a seven-year-old Bruce Barnett broodcock at ginagamit ko ito ngayon sa apo niya. So, uh, yung five years old na anak niya, may mga anak na babae yun, binabalik ko sa kanya ngayon para mas lalong tight ang genetic pool, mas lalong maasim or masyadong malalim ang talagang genes ng isang Bruce Barnett sweater. Kasi sa akin, this is one of the best sweater that existed from the beginning. So, napakagandang specimen. So anyway, uh, pwede nga bang ilaban ang resulta ng back to mama, back to papa na breeding? So, para sa akin, ano, pwede naman. Pwede naman. So, ginagawa ko rin yan. Now, ginagawa ko because of the following objectives. Unang-una, bago ako magbaback to mama, back to papa, dapat alam ko muna sa sarili ko kung bakit ko siya gagawin.
Ano bang nagustuhan ko sa mama? Ano bang nagustuhan ko sa papa? Para ibabalik ko siya doon. Ngayon, pag nasagot ko yun, saka ko gagawin. Pero pag hindi ko nasagot yun, wala namang point ba't ko gagawin yun. Kasi para akong uh, sumusuntok sa buwan. Hindi ko alam kung anong lalabas kasi wala akong idea kung paano gagawin eh, kung bakit ko siya ginagawa. So, ganun lang naman sa breeding. Anyway, pag nasagot mo sa sarili mo yun, uh, alam mo na, na, alam mo na ang hinahanap mo kung bakit gusto mo siyang ibalik sa mama saka sa papa. Pag may lumabas na mga anak, of course, pipili ka lang syempre na pinakamagaganda. Isa, dalawa na lalaki, isa, dalawa na babae. Para i-continue mo long line. Kasi, pag nag-inbreed ka kasi, back to mama, back to papa, severe ang effect niyan. Biglang liit, biglang pandak ang mga manok mo. Kasi talagang <clears throat> hindi ka na lumayo eh. Kumbaga, bumagsak ang vigor nila dahil in-inbreed mo sila ng direkta. Ngayon, sa tanong kung pwedeng ilaban, pwede naman. So sabi ko nga sa inyo, dapat alam natin ang objective natin kung bakit gusto nating gawin. So kung ilalaban, halimbawa, ang nakita mo sa papa or sa pamilya ng mama, magaling mag-cut, matapang. So kailangan mo makita ang tapi, tapang, kailangan mo makita ang cutting. Kaya natin binabalik sa isang particular na pamilya. Ngayon, pag nilaban mo, ako pag nilalaban ko, yun ang gusto kong makita. Yung tapang, yung cutting. Kung yun ang objective. Pero kung ang nakita mo naman, style at cutting, dapat yun ang lumabas pag ilalaban mo ang manok. Kasi yun ang tinetest mo eh. Wala ka nang ibang aasahan sa kanya. Kasi hindi naman siya kumpleto, kaya ka nag-i-inbreed, gusto mong mas lalong mapadami ang karakteristik niya na iisa doon sa katangian na hinahanap mo. Kaya mo binabalik sa mama o binabalik sa papa. So ako, ang thumb, rule of thumb ko, number one, dito sa farm, napaka-importanteng ako ang mag-spar ng manok ko sa una hanggang tat pangatlong sparring. Now, bakit? Kasi pinagbabawalan ko dito na mag-spar ang mga tauhan ko. Dapat sa mga bagong tali na stag, at the age of five and a half, six months, ako ang unang magbibitaw. Now, ano ang rason? Unang-una, gusto ko makita ang consistency ng palo nila. Sa isip ko nung nag-breeding ako, ito ang gusto kong lumabas. Kailangan, hindi ko pa sila tinuturuan, wala pang alam. Instinct dapat nila yun, natural na karakter, natural na ugali, lumabas yun. So kung binibreed ko sila ng angat na abang, dapat yun ang gawin nila kahit hindi pa sila marunong. Instinct nila, ugali nila na aangat kagad. Kahit hindi mo pa sila turuan. Kasi ang manok natuturuan naman sa sparring niya ng style. Ngayon, Ang gusto ko kasi madali na lang turuan, may sarili na siyang palo, may sarili na siyang style. So, ganun ang ginagawa ko. For, so, for the next three spars, uh, titingnan ko kung talagang yun ang ginagawa niya. So, pag nakita ko na yan, okay na ako. So, every week, bahala na kayo mag-spar dyan. Kasi gusto ko maturuan ang manok ng mga, bag, ng mga stag. So, five and a half, six months, pag medyo bulto ng katawan, matigas ng paa, uh, hinahayaan ko ng tao ko na mag-spar. At least twice a week. Once or twice a week. Okay na ako. Basta nakita ko yung mga markings na namamalo for the first three spars. Kasi may dahilan na ako kung bakit. Kung dapat kong ipagpatuloy, kung anong gagawin ko sa mga kapatid nilang babae. So, yun. So, anyway, kung pwedeng ilaban, yes. Sabi ko nga sa inyo, pwedeng pwede nyong ilaban yan. Pero, kailangan, bago kayo maglaban, alam nyo kung anong dapat nyong hanapin. Alam nyo ang hinahanap nyo <clears throat> sa manok na yung pag inilaban nyo. Sabi ko nga, kung cutting, kung angat, angat lang. Kung cutting, cutting lang. Kung tapang, tapang lang. Pag hindi lumabas yun at tinamaan, tumakbo ang manok na yun. So, ibig sabihin, ang bloodline na yun may particular na kalas. May particular na kalas lumabas. Paglabas nun, sa ugali niya, nakaramdam ng sakit, tumakbo. Pero, pero ano, pwede rin na hindi nyo sila napalaki ng healthy. Kasi pag back to mama, back to papa, direct inbreeding, marami ng inbreeding depression na lalabas yan. May mga deformities, may health issues. So, mahirap buhayin. Napakahirap buhayin ng mga uh, directly inbred na mga manok. And assuming mabuhay mo, yun na yung magte-testing ka ng pwede mong ilaban. Kasi kung napalaki mong sakitin, ilaban mo, may tumakbo, may puro talo, tapos i-judge mo, sabi mo sa sarili mo, ay, losing line, hindi pwedeng back to mama, back to papa. Hindi yun. Kumbaga, ikaw ang may problema kasi alam mo nang hindi mo napalaki ng healthy manok, ilalaban mo pa ng tumakbo, ng, ng nag, naghimatay, nag, nahimatay ng tinamaan, of course, mahina ang katawan. Kaya <laughs> mahihimatay yan, kaya may defect yan. So kung magja-judge tayo ng manok, dapat we should be doing it fair and square. Fair and square. So dapat ibigay natin sa kanya lahat ng part ng ng patas na sistema para ma-judge natin. So kung na, uh, back to mama, back to papa, walang problema, ilaban natin. Huwag nyo lang ilalaban sa mga malalaking kompetisyon. Kasi unang-una, magte-testing kayo ng isang manok na panlaban. Kung itetesting nyo kagad sa malaking kompetisyon, malaking perang kailangan nyo dyan. Pag tumakbo yan, malaking kahihiyan yan. So kumbaga, dapat kung sa, magte-testing kayo ng manok sa mga level ng competition, kung saan matetest nyo lang sila. Hindi yung talagang pang money game. Kasi mahirap yun, mahirap yun. So kung papasok kayo ng mga big event, dapat ang ipasok nyo yung mga manok na talagang proven nyo na. Na talagang proven nyo na.
So, yun lang guys, ano? So, I hope nasagot natin ang katanungan ng isa nating subscriber with regards sa pagbaback to mama, back to papa na breeding. Kasi uh, ako dito sa Lodi Sisiw Academy Farm, hindi ko yung ginagawa. That's why pinakita ko sa inyo kanina ang isang seven years old na broodcock na retire na I was hoping makuhanan ko pa ng marami. Kasi as much as possible, directly inbreeding ang ginagawa ko. So back to lolo, back to lola, back to tito, back to tita. Hindi yung back to mama, back to papa. So pag nag-back to tita ako, ang labas nun, pwede ko nang i-back to lola niya. O i-back to lolo niya, parang ganun. So, iwasan mo lang yung direct individual na nag-anak sa kanya. Nang sa gayon, maiwasan mo ang uh, inbreeding depression na tinatawag natin dito sa pagmamanok. So, yun lang guys, ano? So, bumabagyo ngayon. I hope uh, lahat naman ng mga manok natin safe, lahat ng tao natin sa farm safe, at lahat tayong mga nagmamanok safe. Kasi dito sa area ko, talagang laging daanan dito ng bagyo. So, kailangan uh, ina-anticipate natin to at dito sa sistema natin, anticipated naman natin ang lahat ng to. So, yun lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Master Marcos ulit ito ng Lodi Sisiw Academy.